Okay lang.
Anong meron itong Barako Fest?
Barako Fest, yearly namin na uh, ginagawa na event. Siyempre sa pangunguna ni uh, Governor uh, Vilma Santos Recto, Senator uh, Secretary Ralph Recto. Ito ay event uh, para sa buong Batangas at uh, we are very happy na dito po hino-host sa aming uh, city, sa Lipa City. So maraming ano, three-day event siya, maraming uh, invited na artists, tulungan. Ito ay uh, uh, para uh, makita ng uh, iba't ibang bayan din sa Calabarzon na dito sa Batangas, meron kami tinatawag na Barako Fest Festival, different events na mag-e-enjoy lahat at uh, para sa tourism na rin ng Batangas and syempre sa amin bilang host city na Lipa, we are very happy to host the Barako Fest.
Ang impression ng iba, kapeng barako lang ang pinopromote dito.
Darating ba?
Ano-ano yung mga activities?
Hindi, napakaraming activity. Siyempre, Lipa is very commercialized na ngayon. Napakarami ng uh, development and uh, maraming schools, hospitals, lahat. So, gusto rin namin ma-promote na marami ng negosyo dito. Maganda rin tumira na rin sa Lipa. So, from agri dati na kaping barako ngayon, napakarami ng uh, development at marami na rin ang nagmamigrate sa Lipa. And we are very happy na maraming lumilipat dito sa amin at dito na nag-uumpisa, panimulang buhay.
Dati parang pinoproblema yung traffic, pero ngayon may diversion road na
Si
Yan na nga po, dahil sa tulong, pakikipagtulungan, meron kaming uh, uh, secretary, uh, maraming uh, kakampi sa national government, ang daming uh, bypass roads, ang daming national roads na ginagawa.
bubuksan.
Siguro in a few years, three to five years, pag natapos lahat, makikita nila yung difference sa traffic. Nagkataon lang naman sa Lipa, kami ay daanan ng lahat ng bayan. Pag papunta kayong Padre Garcia, papunta kayong Rosario, Ibaan, San Jose, dito talaga kayo dadaan sa Lipa. So hindi maiiwasan din yung traffic.
Vice Mayor, bakit po kayo nakitiket po kila sa mga Recto?
Ano po?
Bakit po kayo nakitiket? Ano po ang dahilan?
Nung una ko po, twenty nineteen, simula ako, first time ko pong pumasok sa politika, nakatiket na ako sa kanila at nakita ko kung gaano kaganda yung development under their help, under their uh, administration. So I'm very happy and proud na maging part ng uh, ticket ni Sen Ralph Recto at Gov Vilma Santos.
Ano pong support ang binibigay sa inyo ni Alex ngayong tatakbo kay Vice Mayor?
Ah, suporta. Siyempre, yung social media na, sobra-sobra na yon. At madalas, pumupunta rin siya dito sa Lipa at nag-iisip ng mga ideas para sa akin. Sobra ang suporta ng aking asawa. Moral support, malaking bagay din.
Suportado ba niya yung Barako Festival?
Yes, she will be here on Saturday.
Wow.
Bibisita rin siya.
Magpe-perform na uli si Alex?
Okay na siya, pwede na siya, naka-recover na po.
Sir, so kumusta na siya? Kumusta na si Alex ngayon?
Okay naman, okay na okay, very strong siya. Kaya Ah, hindi rin ganun kahirap para sa akin bilang asawa dahil ang lakas ng faith niya sa Panginoon, ang ganda ng upbringing ng mga magulang. So, kumbaga nalagpasan din slowly. May mga oras din na syempre, pero generally, strong siya.
Anong reaction niya sa napanood niyang interview mo kay Tony?
Ah, okay naman <laughs> siguro. Ayos naman.
Oo, hindi ba nag ano, nag hindi ba nagbalik sa kanya yung moment dahil dun sa mga kwento mo about
Ah, actually, hindi pa namin talaga personally napag-uusapan yung ah, kung napanood ba niya kung ano feelings niya. Pero I think generally okay na kami. Okay na.
Pero oo, pero magiging busy kayo sa campaign, so wala pang honeymoon uli.
Vice, ano po ang reaction niyo na?
Wala muna. Wala muna. Ah, pero pag may mga oras na kami, tuloy lang every day is, basta magkasama kami, honeymoon day.
Every day is a honeymoon.
<laughs>
Ah, Sir Mikee, ano lang feeling niyo, Vice, no, na ang daming netizens na positibo po yung naging ah, ah, reaction po dun sa ginawa yung interview.
Ano, sobrang overwhelming at ang sarap sa pakiramdam dahil ang dami nagbibigay ng advice, ang dami nagdadasal. So, yun lagi, kahit saan naman ako pumupunta, humingi ako lagi ng prayers. Unay Diyos. So hopefully, eh, susunod, mabiyayaan na po tayo.
Mm-hmm. Kakaroon po yan.
Salamat. Thank you very much.
Alright.
Maraming salamat po.
Thank you Thank you, Mike.
Salamat po very much.
Salamat po, sir. Sir, picture lang, sir, picture lang.
Thank you.
Anong ano niya nun? Bakit siya nahilo?
Actually, one week pa lang yon after nung kanyang raspa.
Ah, okay.
Eh, gustong-gusto niya talagang sumama at sumuporta. Sabi ko, ano, pero hindi namin in-expect na magiging ganun kadami yung tao. So, ang haba nung, ang haba nung parade, nung dulo, sabi niya medyo nagdidilim na yung paningin niya. Pero okay naman siya after, pinagpahinga lang natin.
Hindi siya na ospital.
Hindi naman, hindi naman. Awa ng Diyos, okay.
Plans here to live here.
Uh, we still, I have a house here. Yung, ah, uh, we go to Manila because her work is there.
Stay here permanently.
So, ayoko naman na dito siya manggagaling.
Sir, sir, Vice, maraming bumilib sa'yo nung sabi mo na meron man magkaanak man o hindi, importante kayo, magkasama kayo dalawa.
But we have a house here.
What is your reaction? Maraming bumilib sa inyo nung sinabi yung hindi importante ang anak. Kahit kayong dalawa, okay po sa inyo. Ano reaction niyo?
Yun naman ay galing sa puso. Talagang pinagpe-pray ko, kaming dalawa lagi. Kung ano man na ipagkaloob de, tatanggapin po natin.
At dahil din sa interview niyo, sabi ng mga tao, sana raw lahat may Mikee Morada sa kanilang buhay.
What is your reaction nun, sir?
Ano naman, uh, very uh, humbled at uh, kay, kay sa Panginoon lahat ng glory nun. Yan naman ay, kumbaga, ano, sa Holy Spirit siguro, yun ang nararamdaman natin. Shinare lang natin.
And mas naging stronger ba yung relationship nyo, yung bond nyo, after what happened?
Oo, sobra. Mas malalim yung aming uh, relationship bilang mag-asawa. Yung, kumbaga yung lalim ng pagmamahal mo, yung care sa kanya after all this experience.
Sir, anong balak sa Valentine's Day?
Valentine's Day, meron na Barako, Barako Fest. Meron din kaming event dito sa Lipa. So, siguro after or uh, maghahanap ng oras.